Calamba, Laguna, Abril nine, nineteen ninety-five, nine fifteen ng gabi. Mainit ang gabi. Summer. Walang pasok, kaya ako ang naiwan sa tindahan para magsara. Alas diyes pa ng gabi ang closing, kaya nakaupo muna ako sa harap. Pinagmamasdan ang Maharlika Highway. Walang masyadong dumadaan na sasakyan. Maliwanag ang langit, may buwan, may kaunting ulap, pero malinaw ang tanawin. Sa di kalayuan, may napansin akong kumpol ng mga tao sa may kanto. Hindi normal iyon. Sa ganong oras. Kadalasan tahimik na ang paligid. Naisip kong baka may aksidente, kaya nilapitan ko. Pero pagdating ko roon, walang bumanggang sasakyan, walang pulis, walang ambulansya. Lahat sila nakatitig lang sa langit. Tahimik, parang may hinihintay. Isa sa kanila ang nagsabi, "Tingnan mo sa kaliwa ng bundok Makiling." Pagtingin ko, parang may malamig na hangin na dumaan sa batok ko. Isang bagay na hindi ko kailanman malilimutan. Sa himpapawid, bandang ibabaw ng bundok Makiling, may isang bagay na lumulutang. Hindi eroplano, hindi helikopter, at tiyak kong hindi ilusyong optikal. Parang platito, kulay dark gray, may lima hanggang pitong ilaw na bilog at dilaw na umiikot pakaliwa. Hindi ito kumikilos. Wala ring tunog. Tahimik na tahimik, pero alam mong buhay ang presensya nito. Wala pang drone noon, at kahit helikopter, imposibleng manatili sa ere ng ganong kataas. Walang tunog, walang galaw. Tantiya ko, nasa nine hundred metro ang taas nito. Nasa dalawampung tao kami, walang nagsasalita. Lahat, parang nahipnotismo, nakatitig lang kami. Ilang minuto, sampu, labinlima. May humintong tricycle. Galing daw siya sa Aplaya, malapit sa Laguna de Bay. Sabi niya, nakita rin daw niya ang U F O mula roon at sinundan niya ito. Pero kahit anong lapit niya, parang hindi siya lumalapit. Laging may distansya. Laging parang nasa malayo pa rin. Tumagal ng halos patpun minuto ang pagpapakita ng bagay na yun. Hindi ko namalayan ang oras. Pero naramdaman ko ang lamig, ang bigat sa dibdib, at bigla wala na ito. Hindi ito lumipad palayo. Hindi natakpan ng ulap. Hindi unti-unting nawala. Parang pinatay ang ilaw. Isang kisap mata, wala na. Walang cellphone camera noon. Wala kaming nakuhaan, pero lahat kami. Lalo na ako, bitbit ang alaala ng gabing iyon. At sa tuwing natatanaw ko ang bundok Makiling sa malayo, naaalala ko ang liwanag na nagmula sa dilim.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin, i-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.